Bukod kay Glaiza de Castro, gaganap din bilang Sang'gre sa Encantadia remake si Kylie Padilla.
Unang-una, I wanna make my own Amihan. Kasi iconic na yung mga una eh. Ayoko naman i-compare masyado yung sarili ko or any- anybody else. So, I'll just give my best.
Sa fitting pa lang ng kanyang costume, kitang-kita na ang excitement ni Kylie. Kwento pa niya, bago pa man ipagkaloob sa kanya ang papel bilang Sang'gre Amihan, talagang nag-e-ensayo na raw sila ng amang si Robin Padilla para sa pagdating ng ganitong klase ng mga proyekto.
Hinanda niya na ako para sa role na to. Kasi ang tagal ko nang nagte-training. Walang masyadong action. So parang sabi ko, ang galing lang. Parang alam na ni God or alam na ni Papa na may, ma- may makukuha akong role na mapapakita ko.
Pero alam niyo bang nag-audition si Kylie hindi para sa papel na Sang'gre Amihan?
Nag-audition ako para kay Pirena. Kasi gusto ko naman ng bagong role. Bago, na medyo kontrabida. Sabi ni Direk, try ko rin yung ano, Danaya and Amihan and Alena. Lahat pinatry ni Direk sa akin. <laughs> So siguro, nakita ni Direk na mas gusto niya ako for Amihan.
Kabilang si Kylie sa angkan ng mga Padilla na talaga namang gumawa ng pangalan sa Philippine showbiz. Ipinanganak sa Pampanga si Kylie Nicole Padilla noong January twenty-five, nineteen ninety-three. Ikalawa siya sa apat na anak ng tinaguriang bad boy ng Philippine movies na si Robin Padilla at ng dating asawa nitong si Liezl Sicangco. Habang lumalaki, dalawa raw ang naging tahanan ni na Kylie, ang bahay ng mga magulang ni Liezl sa Pampanga at ang bahay na ito ng pamilya ni Robin sa Fairview.
Kamusta ang childhood mo? Masasabi mo bang um, na-enjoy mo siya? Nakapaglaro ka? Nakapag, uh, or very protective ang parents?
Halo.
Okay.
Nakapaglaro naman po kami. Pagkasama namin sila. Of course, that's how you grow up. Pero, very protective.
In what sense?
There's always a bodyguard. There's always a yaya. There's always somebody there to shield us from anything.
Hmm.
Yes.
Ano-ano itong mga magagandang alaala mo dito sa bahay, mga ganong edad?
Yung pag dumadating si Mama Eva, galing di ko, di ko maalala eh. May dala siyang Barbie doll. Habulan, swimming dito sa labas.
Itong si Kylie talagang napakaiyakin. Pag meron siyang sinabi na hindi mo maibibigay kaagad, iiyak na. Iyak yan, iyak. Habang pinahihinto mo, hindi. Iiyak lalo. Di pinababayaan na namin. Makakatulog na sa hagdanan.
Sa Australia nag-aral si Kylie at ang dalawa niyang kapatid na sina Queenie at Zen Zen. Umuwi lang sila ng Pilipinas para bisitahin si Robin noong nakapiit pa sa kulungan ang kanilang ama.
Ang tanong na nila sa papa nila ganito, "Papa, dito ka ba nag-aaral?"
<laughs> Sabi naman, oo, kasi meron silang mga pangalan, di ba? Pangalan niya. Oh, dito ako nag-aaral. Ganun siya. Bakit dito? Sabi daw niya. Eh, dito ang gusto ko eh. Ganyan. Oh, so, akala ng mga bata nag-aaral siya. No?
Nang makalaya si Robin, siya naman daw ang dumadalaw noon sa kanyang mga anak sa Australia.
Kamusta ang relationship mo with your dad?
Well, in Australia, ano, pag hinihintay, hinihintay ko talaga siya pag sinasabi ni Mama na darating na siya galing sa airport. So, lalabas talaga ako sa tabi ng mailbox. Hihintayin ko siya kahit isang oras kasi na-miss ko talaga siya.
What about with your mom?
My mom,
Yes. How's your relationship with mommy growing up?
not so close when I was younger.
Mm-mm.
I guess kasi hindi ko siya maintindihan. Kasi girl pa ako na hindi pa woman eh. Siya na woman na. So, hindi ko pa alam yung mga pinagdadaanan niya.
You were, ano, longing for attention that time? You were longing for your dad?
Ano, I just love my dad's attention. I <laughs> don't know why.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Kaya ako yung pinaka-athletic nun kasi gusto niya yung energetic kami. Parang mga lalaki. <laughs> Kaya ako yung pinaka-tomboy.
Uh-huh, uh-huh.
Tomboy nun. Ako yung pinakamataas tumalon. Ako yung pinakabaliw <laughs> pagdating sa mga ano, takbuhan.
Tuwing walang taping, humahanap daw ng pagkakataon si Kylie na makasama ang ama. At isa raw sa paborito nilang bonding, ang firing.
Kylie, pag nag-shooting ka, um, ano ba yan? Stress reliever mo ba yan? Anong, anong feeling?
Hindi naman po stress reliever.
Oo, dapat walang galit sa
Ah, okay.
Oo.
Pamparelax.
sports lang yan.
Nare-relax sila when they do it.
Hindi, yung amoy ng pulbura nakaka-relax. Pero yung intention mo para bumaril, ano lang talaga, express yourself.
Yes, oo.
Mukhang namana rin ni Kylie ang pagiging sharpshooter ng kanyang daddy.
Basta akala ko magaling bumaril.
So, dadaan sa butas ng karayom.
Sila, dadaan sa butas ng Eh, kaya niyo pa lang, karayom na.
Dito sa bahay nila sa Fairview, mas nakilala ko pa ng husto si Kylie.
Si Kylie mahilig sa... <laughs>
Manood ng movie, kaya ako nag-artista. <laughs>
Oh, anong pinaka-favorite movie mo naman?
Ah, uh, ito, isa to.
What's this? Ah, Moulin Rouge.
Moulin Rouge.
Tipong ilang beses mo nang napapanood, mga ganyan.
Oo, oo, oo.
Talaga?
And ito. Ayun ko. I love Marilyn Monroe.
Oh.
Bukod sa kanyang koleksyon, alam niyo bang hilig din pala ni Kylie ang magpinta?
Ikaw, kailan ka nakaka-paint? Kailangan mo ba ng inspirasyon para makapag-paint ka?
Mm-hmm.
Uh-huh.
Ganun ako mag-paint eh. Kailangan may maisip ako na sobrang gusto kong gawin.
Mm-hmm. Pagka masaya o malungkot? Usually.
More malungkot.
Or malungkot. May painting dyan na, na ginawa mo dahil malungkot ka.
Ah, halos lahat. <laughs> Hindi, joke.
Ang subjects...
Ay, ito rin. Favorite ko to.
Alright, this is your room.
Yes.
Oy, red. Bakit namumutiktik ang kulay pula?
Yes. Favorite color ko po, pula.
Mm-mm. Ano to, binili mo ba? May nagbigay?
Nagbigay, bigay po ni, ano, Aljur, first Valentine's.
Mm. Talaga?
Sa ngayon, may kanya-kanya ng pamilya ang mga magulang ni Kylie. Nag-asawa na ang kanyang mommy Lizelle sa Australia at ang amang si Robin nagpakasal na rin kay Mariel Rodriguez. Hindi man daw nagtagal ang relasyon ng kanilang mga magulang, nadagdagan naman daw ang mga taong nagmamahal at nagmamalasakit sa kanila. Marami man daw siyang pinagdaan ng pagsubok sa kanyang tunay na buhay. Sa huli, ang mga pagsubok ding ito ang mismong nagpatatag sa isang Kylie Padilla.
Kylie, anong aral ng buhay mo?
Don't lose faith in yourself. Dapat pakinggan mo parati yung sarili mo. Gusto kong i-please yung mga tao so much that I forgot to please myself.